Sa isang dulo ng mundo kung saan ang mga kalsada ay laging may traffic at ang liwanag ng screen ang palaging kasama ng mga tao, naroon si Carlo, isang batang 8 taong gulang, na tila lumaki sa mga tunog ng notification at tunog ng virtual coins. Yung kanyang umaga ay nagsisimula sa liwanag ng tablet, hindi ng araw. Bago pa siya makapagsipilyo, ang mga daliri niya ay gumagalaw na sa screen, sanay sa pag-swipe, tap at drag. Ang mga mata niya ay palaging nakatuon sa kulay bughaw na liwanag ng gadget, at madalas na namumula sa pagkapuyat. Si Carlo ay hindi masamang bata. Siya ay matalino, mabilis makaintindi ng English, at kabisado ang mga trivia sa YouTube Kids. Ngunit sa kanyang mata, ang mundo ay palaging nasa screen, isang mundo ng cartoons, games at influencers. Kung may kausap siya, laging putol-putol ang kanyang sagot. Kapag inanyayahan siyang makipaglaro, ang sagot niya, "Wala akong gana." Samantala, sa kabilang panig ng bansa, sa paanan ng bundok at tabi ng ilog, ay si Nico, isang batang 9 na taong gulang na walang cellphone, walang tablet, walang kahit anong koneksyon maliban sa likas na yaman at pamilya. Ang kanyang umaga ay sinasalubong ng huni ng ibon, ng amoy ng tuyong damo, at ng tawanan ng kanyang mga kapatid. Marunong siyang manghuli ng palaka, gumawa ng laruan mula sa kahoy, at magkwento ng sariling imbento niyang alamat. Hindi marunong si Nico gumamit ng tablet, pero kabisado niya kung kailan nagbabago ang ihip ng hangin at kung kailan darating ang ulan. Sa kanyang pagkabata, natutunan niyang makinig sa kwento ng lolo niya, sa hinaing ng ina, at sa hiyaw ng mga hayop sa gabi. Ang kanyang mundo ay tunay may putik, may pawis, may sugat sa tuhod, pero may halakhak at yakap sa bawat dulo ng araw. Ang pagkikita, dahil sa stress sa lungsod at kagustuhang bigyan si Carlo ng fresh air, dinala siya ng kanyang ina sa probinsya, sa lugar kung saan nakatira ang pinsan nilang si Nico. Noong unang gabi, hindi mapakali si Carlo. Walang signal, walang wifi, at mabilis maubos ang baterya ng tablet. Sa dilim ng gabi, naririnig niya ang kuliglig, palaka, at tila di kilalang mundo. Ayaw niyang matulog sa banig, ayaw niya ng pospas na ilawan, at lalong ayaw niya ng katahimikan. Kinabukasan, pinilit ni Nico na yayain si Carlo maglaro sa labas. "Halika Carlo, punta tayo sa sapa. Magpapalipad ako ng saranggola." "Anong saranggola?" Tanong ni Carlo. "Yung gawa sa plastik at kawayan. Ako mismo gumawa," sagot ni Nico. May ngiting abot tainga. Dahil wala nang magawa, sumama si Carlo. Sa unang hakbang sa pilapil, natapilok siya. Nadumihan ang kanyang mamahaling sapatos. Naiyak siya sa inis. Pero si Nico'y tumawa lang at inalok siya ng kamay. Ganyan talaga sa una. Pero sanayan lang. Nang makarating sila sa sapa, tinuruan siya ni Nico kung paanong paliparin ang saranggola. Sa simula'y nabuwisit si Carlo, laging bumabagsak, laging nagugusot. Ngunit pagkaraan ng ilang ulit, bigla itong umangat, sumayaw sa hangin.
At sabay silang napasigaw sa tuwa.
Iyon ang simula, ang pagbabago. Lumipas ang mga araw.
Unti-unting nag-iba si Carlo. Nagising siya isang umaga na hindi hinahanap ang tablet. Sa halip, hinanap niya si Nico. Tinuruan siyang manghuli ng isda gamit ang lambat. Tinuruan siyang gumawa ng laruan mula sa kahoy. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang pagiging malaya, hindi bilang isang karakter sa video game, kundi bilang isang totoong bata. Nag-usap sila habang nakahiga sa damuhan. Sinasabi ng mama ko, swerte ako kasi may tablet ako. Ani Carlo. Pero ako, feeling ko mas swerte ako kasi may ilog ako, may bundok, at may mga totoong kalaro, sagot ni Nico. Natahimik si Carlo. Tiningnan niya ang langit at sa unang pagkakataon nakita niya kung gaano ito kalawak. Isang bagay na hindi kayang ipakita ng screen. Pagbalik ni Carlo sa lungsod, may bitbit siyang saranggola. Hindi ito mamahalin, hindi ito branded. Pero gawa ito ng kamay ng isang batang naging kaibigan niya, isang batang may totoong koneksyon sa buhay. Mula noon, hindi na katulad ng dati si Carlo. Oo, ginagamit pa rin niya ang tablet pero marunong na siyang limitahan ito. Mas madalas na siyang lumabas, makipag-usap sa mga bata, at minsan nagtatanim sa paso kasama ang nanay niya. Alam na niya na may mundong higit pa sa virtual at iyon ang mundong gusto niyang maranasan araw-araw. Aral ng kwento. Ang teknolohiya ay isang biyaya kung tama ang paggamit, ngunit ang tunay na kayamanan ng pagkabata ay hindi matatagpuan sa screen. Ito'y nasa pagkakadapa at pagtayo, sa tawanan sa ilalim ng araw, at sa tunay na pakikipag-ugnayan. Ang batang may gadget ay maaaring matuto ng maraming bagay, pero ang batang may mundo sa kanyang paligid ay lumalaking buo ang puso, isip at kaluluwa. Sana nagustuhan ninyo ang ating kwento habang tayo ay nasa biyahe. Maraming salamat.